Ang video na gagawin natin ay tungkol dito sa isa nating viewers na nagtatanong tungkol sa kanyang amplifier. So mayroon daw siyang mixer at saka isang integrated amplifier. So ang kanyang preamp daw, ang preamp ng kanyang integrated amplifier ay sira na. So gusto niyang gawing power amp na lang yung kanyang amplifier para magagamit niya pa, no? So mayroon naman siyang mixer. So ang control niyan idol sa mixer na. So ganito lang ang connection na gagawin natin mga idol. Yung nanggagaling sa ating mixer, dito natin siya i-input sa ating effector loops. So mayroong input ito mga idol. Yung, kung ang inyong effector loops mga idol ay mayroong uh, connector katulad nito, so alisin natin. So medyo maingay mga idol at umaambo na ano. So katulad niyan idol ano, itong effector loops natin may output at saka input. So yun ang gagaling sa ating mixer mga idol na connector natin ano, dual R C A na yan. So dito na tayo mag-input sa effector loops input niya dito para magawa natin yung ganong uh, request ng ating viewers. Ayan.